Ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa ang Reaction Mo, Birada Ko.
Sa mga taong
At syempre, binabati din po natin ang lahat po ng ating mga kababayan sa abroad, maging mga kababayan natin Luzon, Visayas, Mindanao.
nagmamaang-maangan ang
Okay, sa araw pong ito ay pag-uusapan po natin ito pong naging panawagan ni Robin Padilla na kung saan gusto niyang paimbestigahan ito pong si dating Senador Antonio Trillanes. Ayon po dito sa post ng FB, hiniling ni Senador Robin Padilla sa Senado na imbestigahan ang pagtalaga umano ng pamahalaan kay dating Senador Antonio Trillanes IV para magsagawa ng welfare check kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kulungan nito sa International Criminal Court o ICC. Okay, alam ko sa punto pong ito o sa usaping ito, para sa ilan po nating mga kababayan ay hindi maiwasang magtanong kung bakit kailangan pang imbestigahan si dating Senador Antonio Trillanes, eh samantalang si Robin na ang may sabing pamahalaan ang nagtalaga sa kanya para magsagawa ng welfare check kay Digong. Kaya nga kung ako po ang tatanungin ninyo mga kababayan, para po sa akin ano, maraming posibleng dahilan kung bakit gustong paimbestigahan ni Robin Padilla si dating Senador Antonio Trillanes IV. Kaugnay umano ng pagtalaga sa kanya ng pamahalaan para magsagawa ng welfare check kay Rodrigo Duterte sa ICC. Kung tama po ko mga kababayan, marahil dulot po ito ng politikal na pagkakaiba sa panig ni Robin Padilla at Senador Antonio Trillanes.
Kung tama ako, alam naman po ng lahat na may matinding politikal na hidwaan sa pagitan po nila Padilla at Trillanes. Sa katunayan, alam naman po nating lahat na may matinding politikal na hidwaan sa pagitan po ni Padilla at Trillanes. Alam nating lahat na si Padilla ay kilalang taga-suporta po ni Duterte, samantalang si Trillanes naman po ay isa sa mga pinakamatinding kritiko nito. Tama? Kaya nga po para po sa akin mga kababayan, maaaring ang pagpapaimbestiga ni Robin Padilla kay Senador Antonio Trillanes ay isang paraan ni Padilla para kontrahin lamang ang mga aksyon ni Trillanes. At syempre para ipakita na din ang kanyang suporta kay Duterte. Ganun lang yun eh. At kung tama ang naiisip ko, mga minamahal ko mga kababayan, ay maaaring nagdududa si Padilla sa motibo po ng pagtatalaga po ng gobyerno dito po kay Senador Antonio Trillanes. At syempre maaaring iniisip niya na hindi neutral si Senador Antonio Trillanes at maaaring gamitin ang pagkakataon para siraan po o pahirapan itong si Rodrigo Roa Duterte. O hindi naman kaya eh maaaring naniniwala po itong si Padilla na ang pagtatalaga ng isang Pilipinong opisyal para magsagawa po ng welfare check sa isang Pilipino sa ICC ay isang paglabag sa soberenya ng bansa base po sa nakikita ko sa mga nagiging galawan po ni Robin Padilla. At isa pa po sa nakikita ko, ano, eh, maaari ring gusto niyang malaman o gustong malaman ni Robin Padilla kung sino ang nag-utos ng pagtatalaga po dito po kay Senador Antonio Trillanes at kung may legal ba ito na basihan. O hindi naman kaya, eh, marahil base din po sa naobserbahan ko dito kay Robin Padilla, maaaring gusto lamang po niyang protektahan o gusto lamang po protektahan ni Robin Padilla si Duterte mula po sa anumang posibleng pang-aabuso o pagmamaltrato sa kamay po ng ICC. Maaaring ganun, mga minamahal ko mga kababayan, kasi kitang-kita naman po yung pag-aalala niya. Kaya nga po para po sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, ay maaaring iniisip po ni Robin Padilla na ang pagpapaimbestiga kay Senador Antonio Trillanes ay isang paraan para matiyak po niya na mapoprotektahan po ang karapatan nitong kanyang poon na si Rodrigo Roa Duterte doon po sa ICC. So sa usapin po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ano, base po sa aking nakikita, no, eh maaaring gusto po ni Robin Padilla na questionin po ang otoridad po ng pamahalaan na magtalaga po ng isang tao para magsagawa po ng welfare check sa ICC.
Kasi base po sa nakikita ko, no, mga kababayan, sa mga nagiging galawan po kasi dito ni Robin Padilla, maaaring iniisip po niya na ang Senado ang may kapangyarihan na mag-imbestiga sa usapin po ng patungkol nga dyan sa pagpunta ni Senador Antonio Trillanes sa ICC at tiyakin na walang paglabag sa batas o ang pagtatalaga po dito kay Senador Antonio Trillanes ng ating gobyerno para magsagawa po ng welfare check doon po sa ICC na kung saan nandoon po yung kanyang mortal na kalaban. Pero ganoon pa man po, mga minamahal ko mga kababayan, ano, eh, gusto ko lang pong sabihin sa inyong lahat o sa ating mga kababayan na sa kabilang banda po ay sa isang patas po na pagpapahayag sa ating pong saloobin para po sa akin, eh, ito po ay para sa akin lamang po ay isang posibleng motibo lamang po, ano? So, sa madaling salita po, mga minamahal ko mga kababayan, eh, gusto ko lamang pong ipaunawa sa inyong lahat na ang tunay na dahilan kung bakit gusto pong paimbestigahan ni Robin Padilla ito pong ating minamahal na Senador Antonio Trillanes ay maaari pong mas komplikado at maaaring, o sabihin na lang natin, maaaring kombinasyon o kombinasyon na rin din po ng ating mga nabanggit sa usapin pong ito, mga minamahal ko mga kababayan. Okay, sa oras pong ito ay babasahin po natin ang mga reaksyon po ng ating mga kababayan sa usapin pong ito. Ito po yung mga membro po natin, ano, sa YouTube. Kaya sa mga kababayan po natin na gusto pong makasama, makapagtanong kapag tayo po ay meron pong tinatalakay, eh pwede po kayong makapagtanong dahil open po ang ating Facebook para po makapagtanong po ang ating mga membro ng YouTube natin, ano, at sila po yung ating mini-message, ano, para makapagtanong, para marinig po nila yung ating tinatalakay sa bawat araw po na tayo po ay merong ipapalabas ng mga video po sa ating YouTube channel. So tanong po ni Ate Pe Colintian from Singapore. Sir, hindi po kaya nagpapapansin lang si Padilla tulad ng ginawang pagpapabango ni Escudero kay Sara? So yan po ang kanyang tanong, no? Okay, so kung ako po ang tatanungin ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, sa akong pasasagutin ninyo sa naging tanong po ni Ate Pe from Singapore, eh para po sa akin ay maaaring yung panawagan po ni Robin Padilla ay may political po na motibo. Para po sa akin, ha.
Eh, kasi hindi rin po natin maiaalis ang posibilidad na may political na motibo po sa likod po ng panawagan ni Robin Padilla ay maaaring bahagi po ito ng mas malawakan na estratehiya niya eh para po siraan si Senador Antonio Trillanes. Kitang-kita naman po, di ba, na matindi po ang galit niya kay dating Senador Antonio Trillanes. At kung ako po ang tatanungin ninyo, eh, posible rin na ginagamit po ni Robin Padilla ang isyu pong ito para, siyempre, alam niyo na, mapansin at mapabango po niya yung kanyang pangalan sa publiko, di ba? Siyempre, lalong-lalo na po sa mga DDS na kung saan, eh, di ba? O, eh, nagagamit niya yung mga DDS eh. O, yun po ang sagot ko, mga minamahal ko mga kababayan. Pero, kaya nga kung sakaling tulad po ng sinasabi po ng ating kapatid na baka ito ay drama lamang, eh, kung ako po tatanungin ninyo, kung sakali pong drama nga lamang po ito, no, mga minamahal ko mga kababayan, <laughs> eh, kilala naman po natin si best actor Robin Tanga, eh, di ba? So, malalaman at malalaman po natin ito at mararamdaman at mararamdaman po natin. Huwag po natin kalimutan na artista po yung, <laughs> di ba? Artista po yung ano na yan, senador na yan. Diyan siya magaling pagdating sa kadramahan. Kaya lahat po ng pinapakita niya sa Senado, wala pong tunay dyan. Puro lang po mga kadramahan yan. Wala pong tunay. Walang tunay sa pagkatao ni Robin Padilla. Lahat po yung peke. Okay, dumako naman po tayo sa pangalawang tanong kay Kuya Louie Bersaga, oh, ng Cainta, Rizal. So sabi po niya dito, Idol, eh, paano po nakapasok si Trillanes gayong may rules naman ang ICC? Tanong lang po. So, napakasimple <laughs> ng kanyang tanong. Pero sige, sasagutin po natin ano. Alam po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ang pagpunta po ni dating Senator Antonio Trillanes the Fourth sa International Criminal Court o ICC ay para po alamin ang kalagayan ni Rodrigo Roa Duterte. Yun lang po yun mga minamahal ko mga kababayan. At gusto ko pong sabihin sa inyo na may rules po ang ICC. So kung pag-uusapan po natin yung legalidad, dyan po sa ICC, hindi po sila basta-basta nagpapapasok ng kung sino-sino sa detention facilities po nila. Unang-una, halimbawa, pupunta ka dyan kay Digong, no? Di ba? O nung pumunta po sila Trillanes o Senador Trillanes dyan po sa kulungan ni Duterte, bago po sila nakapasok dyan, para po sa kaalaman ng lahat, binasa po ni Duterte kung sino-sinong tao yung papasok. Imposible naman po na hindi niya kilalang kilala si Trillanes. Eh, alam na alam po niya. Naalala niya pa nga siguro nung sinubukan niyang batuhin yata ng mic si Senator Antonio Trillanes. So, alam niya na papasok si Trillanes. O, bakit siya pumayag? Alam ko pumayag yan. Hindi pwedeng papasukin ng ICC kung hindi siya pumayag. So, ibig sabihin, dyan po sa ICC, mayroon pong rules na pinapatupad dyan. Pag ayaw po nung, halimbawa ni Duterte, na papasukin yung mga galing sa bansa natin, kahit pa yan ay mga welfare o nag-welfare check, no, o tinitignan yung kalagayan niya, alamin. Pag sinabi niyang ayoko, wala pong magagawa ang ICC. Dahil meron naman po sila binibigay na karapatan sa mga taong katulad po ni Rodrigo Roa Duterte. Bagamat siya ay demonyong nakakulong na po sa impyerno, di ba? So, huwag po tayong maniwala dyan kay Robin. Isang pagtatangka lang po yan na siraan po o wasakin po ang pangalan ng ating Senador Antonio Trillanes. Dahil alam po nila na kundi po dahil sa ating minamahal na Senador Antonio Trillanes, wala po sa kulungan ng mga demonyo ito pong si Rodrigo Roa Duterte. Yun lang po yun, mga minamahal ko mga kababayan. So okay, dahil po sa mataas na po ang ating oras, so sa mga kababayan natin, sa mga gusto pong makasama sa tuwing tayo po ay may ginagawang video para po sa mga usapin o mga tinatalakay po natin, magpa-member na po kayo, no? Para updated po kayo. At siyempre pagka tayo po kasi ay gumagawa ng video, open po yung messenger natin, tinatawagan ko po yung mga kababayan natin, nakikinig sila at kung meron po silang mga gustong itanong, nababasa ko po agad. At yun po ay naisasama natin sa ating pong recorded na video na ina-upload po natin sa ating YouTube channel. So muli po, tulad po rin sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.